Si Bayard Rustin ay isang African-American pinuno ng pagsusulong ng patas at pantay na karapatan ng lahat sa buong North America sa pamamagitan ng Fellowship of Reconciliation, FOR, noong 42 taon at 52 taon na naging civil rights movement ng kinalaunan. Noong isinulat niya ang kwentong ito, ang terminolohiyang colored at negro ay ginagamit ng magkapareho ang kahulugan. Sa gitna ng imbitasyong sa akin na magsalita sa kolehiyo ng bayan ng Midwestern, nagpunta ako sa isang restaurant upang kumain ng hamburger at uminom ng gatas. Hindi pa nagtatagal nang ako ay maupo sa kainan, napansin ko na ako ay binabalewala lamang. Matapos ang 10 minuto, napagdesisyunan kong ipagbigay alam ang pagbabalewala sa akin. Lumipat ako sa isang sulok, tumayo ako sa harapan ng isang waitress.